Paborito niya talagang baby yan. Yung ito tuloy. Tsaka yung isa, hindi man lang pinapansin ni Chico. Tingnan niyo, kahit gutay-gutay na yung ilong, yung kamay, wala nang kamay, wala nang ilong, wala nang mata. Yan pa rin ang paborito ni Chico. Sige, mukbang. Sige. Huwag mong tigilan hanggat hindi matanggal ang katawan niyan. Kung nagsasalita pa yan, Chico. Sakit-sakit naman, Chico. Itigil mo na yan. Tingnan pinaggagawa niya. Oh. Tama na yan. Matulog ka na. Uy. Namimiss niya kasi yan, guys. La, wala na. Ay, wala nang ilong. Tinanggal mo na talaga. Baka malunok mo yan, ha? Uy. Galit na galit talaga. Oh! Hindi yan kinakain, ha? Baka malunok mo yan. Masuka ka na naman. Tingnan nyo, guys, oh. Pinatungan pa ng dalawa niyang paa. Tama na yan. Akin na yan. Akin na to. Tama na, tama na. <laughs> Ayaw niya talaga. Kinuha niya sa akin, guys. Akin na yan. Akin na yan. Akin na yan. Akin na yan. Akin na lang. Ito na lang sa'yo, oh. Ito, oh. Ayan. Yan sa'yo, oh. <laughs> Ito talaga yung gusto niya, guys, oh. <laughs> Ito na lang yung sa'yo, yung isa. Ito na lang yung isa, oh. Ayaw mo ba nito? Ang pogi-pogi nito, oh. Oh, ayan na lang sa'yo. Akin na yan. Sa akin na to. Oh, sa akin na yan. Ayaw niya talaga, guys. Akin na yan. Anong ginagawa mo dyan? Kawawa naman yan. Ginutay-gutay mo na yan eh. Oh, binabalintong-balintong mo pa. Tingnan niyo pinaggagawa. Akin na. Akin na yan. Bilis na. Ibigay na natin yan doon kay Santol.
Ito na lang daw sa'yo, oh. Bigyan natin yan kay Santol. Ayaw niya talaga, guys. Kasi paborito niya kasi yung baby na yan, guys, eh. Kasi liit niya kasi yan, guys. Ah, tulog ka na. Tulog ka na, ah. Tulog na siya, guys. Naka-pampers pa yan. Yan. Dito yung kumot niya. Yan. Ah. Ito yung higaan niya nung maliit pa siya, guys. Ngayon, hindi na siya kasya. Pag humiga siya dyan, nakabaluktot lang siya. Salamat sa panonood nyo, guys. Yan. Please subscribe and like and share. Salamat.